Pamantang oras sa buong Pilipinas, alas 11:20 na ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. News Blast.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, Araw ng Davao, idineklarang special non-working holiday.
Headline.
Edsa rehab iurong sa buwan ng Abril, matinding trapik asahan ayon sa DOTR.
Headline.
Vice President Sara Duterte nagpasalamat sa mga Pilipino sa Dubai na tumulong sa kanya at kay FPRRD.
Headline.
Mga pulis na nakuhanang umiiyak habang inaaresto si dating Pangulong Digong, nagpupunas lang daw ng pawis ayon sa PNP.
Headline.
Congressman Paolo Duterte humiling ng habeas corpus at TRO kontra pakikipag-ugnayan ng Marcos Jr. Admin sa ICC at INTERPOL. Sa ating balitang abroad, anim na mga Amerikanong sangkot sa mga kasong may kaugnayan sa iligal na droga pinalaya ng Kuwait.
Headline.
Sa ating balitang sports, Filipino-Canadian swimmer na si Kayla Sanchez tinawag na top athlete sa Canada.
Headline. Headline.
At sa ating balitang showbiz, Sam Concepcion malapit na ang magbabalik sa TV acting.
Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa ating mga detalye, idineklarang special non-working day ang selebrasyon ng Araw ng Davao sa Davao City ngayong darating na March 17 ngayong taon. Ito ang taon ng selebrasyon ng mga Dabawenyos kung saan binibigyang pugay ang mayamang kultura at kasaysayan ng lungsod. Nagsimula ang selebrasyon noong Marso 1 na may temang pasiugdang pagsaulog kung saan tampok ang iba't ibang event. Kabilang dito ang hulagway sa Araw ng Davao, Rondal Sayaw, Dabawenyo Ako Walking Tours, Dato Bago Awards, Merkado Dabawenyo, Pasidungog, Garbo sa Davao, Mutya ng Davao Grand Coronation at Parada Dabawenyo and Hugyaw Davao. Samantala, hindi naman makakadalo ang Vice Presidente na si Inday sa nasabing okasyon dahil sa nasa Netherlands ito ngayon, matapos ang iligal na pag-aresto ng ICC sa ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sonshine News Blast.
Edsa rehab iuurong sa buwan ng Abril, matinding traffic asahan na ayon sa DOTR. Narito ang balita ni Sheena Torno.
Mas matinding trapiko ang aasahan ng mga motorista sa EDSA oras na magsimula ang rehabilitasyon nito, ayon yan kay Transportation Secretary Vince Dizon. Bagamat araw-araw nang ramdam ang bigat ng daloy ng trapiko sa EDSA, lalo pa itong titindi sa susunod na buwan. Pero paglilinaw ng kalihim, hindi pa agad mararamdaman ang epekto nito ngayong Marso. May mga kailangan pa raw ayusin kahit ipinagpaliban ng gobyerno ang pagsisimula ng rehabilitasyon sa Abril.
Dapat sana March, kaya lang may mga kailangan pang ayusin and siyempre kailangan nating magplano muna. Mahirap kasing magplano ng patsi-patsi. Kailangan ng plano kasi isang taon tong rehab na to halos eh. I-rehab ang buong EDSA eh. So hindi biro tong trabaho na to. So syempre, hindi na kami magpapaligoy-ligoy, hindi na kami magkukunwari. Medyo mabigat na trabaho yan at may epekto yan sa traffic. Sinasabi na namin ngayon.
Kasunod nito, makikipagpulong daw ang DOTR sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Department of Public Works and Highways o DPWH upang plansyahin ang mga alituntunin ng proyekto. Ayon pa sa MMDA, maglalabas sila ng mga traffic advisories at rerouting schemes upang mabawasan ang epekto ng matinding trapiko.
Lahat magtutulungan, pati mga LGUs, dahil talagang itong EDSA rehab will result sa mabigat na daloy ng traffic. Kaya ang pwede namin gawin ay i-manage yung traffic well, lalong-lalo na yung rerouting, advisory, para naman ma-mitigate yung pong pagbigat ng daloy ng traffic.
Target ng DOTR na ianunsyo sa mga susunod na linggo ang mga detalye ng EDSA rehabilitation. Samantala, bukas na sa commuters ng EDSA Busway Concourse sa SM North EDSA, isang proyekto mula sa pribadong sektor na naglalayong mapabuti ang access ng mga mananakay sa pampublikong transportasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Balik tayo sa ating mga detalye. Ipinanawagan ng grupong Sinag sa Department of Agriculture o DA na magpatupad na ng floor price para sa mga kamatis. Dahilan dito ang pagbagsak na muli na sa farm gate price ng mga kamatis sa 6 na piso bawat kilo. Ayon kay Sinag Executive Secretary Jason Cainglet, umabot na sa 12 piso kada kilo sa nakaraang mga araw ang farm gate price nito, ngunit bumagsak nga muli sa kasalukuyan. Nagrereklamo na aniya ang mga magsasaka sa napakababang bentahan ng kanilang mga produkto. Kung i-monitor naman ang mga pamilya sa Metro Manila, nasa 25 hanggang 60 pesos pa rin bawat kilo ang presyo ng kamatis. Kapag may floor price ng ipatutupad ang DA, maiwasan na ang karagdagang pagkalugi ng mga magsasaka.
Sonshine News Blast.
Samantala, nakipagtandem naman ang Department of Education sa social networking platform na LinkedIn para mas mapalakas pa ang teaching workforce ng bansa. Sa katunayan, target ng partnership ang makapagbigay sa mahigit 200 na mga pampublikong mga guro ng mas malawak na access sa LinkedIn learning courses na nakaayon sa Philippines Professional Standards for Educators. Sa pamamagitan din ng kasunduang ito, nakatakdang maglungsad ang DepEd ng pagsasanay na kung tawagin ay LinkedIn 101. Para naman ito sa mga mag-aral sa senior high school at layunin na bigyan sila ng training para patatagin ang kanilang professional networks upang makahanap ng mga trabaho sa hinaharap.
Sonshine News Blast.
Ipinaalala naman ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group or PNP-ACG sa publiko na huwag gamitin ang social media sa pagpapakalat ng maling impormasyon laban sa mga kandidato ngayong midterm elections. Ayon kay PNP-ACG spokesperson Lieutenant Wallen Mae Arancillo, may mga inilatag na silang estratehiya upang matukoy ang mga peking account na ginagamit sa paninira ng mga kandidato. Sa ngayon ay may iniimbestiga na silang isang social media account habang may tatlong iba pa ay sasampahan na ng kaso. Ang apat na kasong ito ay mula sa Ilocos Region, Western Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region.
Sonshine News Blast.
Samantala, pinasalamatan ni Vice President Sara Duterte ang lahat ng mga Pilipino sa Dubai na tumulong sa kanya at sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa post pa mismo ng pangalawang Pangulo sa social media, sinabi nito na pinapahalagahan niya ang lahat ng mga Pilipinong nagpaabot ng mensahe, suporta at panalangin para sa kanya, sa kanyang ama at sa buong pamilya nila. Sa kasalukuyan, naharap ang pamilya Duterte sa matinding pagsubok sa politika. Mismong sa supporters aniya sila humuhugot ng lakas at pag-asa para magpatuloy. Matatandang ibinigay ng Philippine government si FPRRD sa International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands matapos itong arestuhin sa bisa ng warrant mula sa dayuhang korte noong Martes, ika-11 ng Marso ngayong taon.
Sa biyahe ng dating Pangulo patungong Netherlands ay may stopover ang eroplano nito sa Al Maktoum International Airport sa Dubai. Agad namang sumunod si VP Sara sa ama sa Netherlands.
Sonshine News Blast.
Samantala, tiniyak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko na okay lang siya at walang dapat ikabahala sa kanyang kalagayan. Sinabi ito ng dating Pangulo sa pamamagitan ng isang video message bago pa man makalapag sa Netherlands ang sinakyan nitong eroplano. Sa naturang video message rin ay sinabi ni FPRRD na handa niyang panagutan ang lahat ng nangyari sa ilalim ng kanyang panunungkulan nang ipatupad ang drug war campaign. Bagamat mahaba-habaan niya ang magiging legal proceeding kaugnay sa reklamong pagkakaroon umano ng extrajudicial killings sa kanyang drug war, magpapatuloy pa rin anya siyang magsisilbi sa Pilipinas. Narito ang buong pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sonshine News Blast.
To my countrymen, just to give you the current situation, I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai, stopover call. It's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, for all of the whatever happened in the past, ako na yung nag-front sa ating law enforcement at military. Sinabi ko na I will protect you and ako ang managot sa lahat. And this will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it kung ganun ang destiny ko. Salamat.
Samantala, hiniling ni Attorney Salvador Medialdea ang legal counsel ni FPRRD sa International Criminal Court o ICC na sana'y maging ligtas ang dating Pangulo roon at pahintulutan itong magkaroon ng medical access alinsunod sa konstitusyon at international laws. Ginawa ni Medialdea ang naturang pahayag dahil panandalian lang aniya ang kanyang valid visa maging ang personal nurse at aide ni Pangulong Digong para makapasok sa Netherlands. Kinakailangan pa niya ng tulong mula sa Philippine Embassy at ICC para magampanan niya ang pagiging abogado ng dating Pangulo. Ang ibinigay sa kanya ay visa lang para sa 15 araw habang ang nurse at aide ay binigyan ng 2 araw para makapagpahinga bago bumalik sa Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Kasunod ng iligal na pag-aresto at pagkakadetine kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naghain na rin ng petisyon para sa habeas corpus sa Korte Suprema si Congressman Paolo Pulong Duterte. Sa kanyang petisyon, tinukoy niya bilang respondent sina Executive Secretary Lucas Bersamin, DILG Secretary Juan Victor Remulla Jr. at PNP Chief Rommel Francisco Marbil. Matatandaan na nauna nang naghain ng parehong apila ang kanyang mga kapatid na sina Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at Veronica Ketty Duterte. Ang ngunit sa petisyon ni Congressman Pulong, bukod sa habeas corpus, humihiling din siya sa Korte Suprema na magpalabas ng isang temporary restraining order o TRO upang mapigilan ang kooperasyon ng gobyerno sa International Criminal Court o ICC at INTERPOL. Matatandang inaresto ng Philippine National Police o PNP si dating Pangulong Duterte sa bisa umano ng warrant na inilabas ng ICC. Samantala, kinumpirma rin sa dokumento na si Attorney Harry Roque ang abogado ni Pulong sa nasabing petisyon.
Sonshine News Blast.
Matinding pagtataksil kung ilarawan ni Senador Bato de la Rosa ang ginawa ng Marcos Jr. Administration kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay matapos arestuhin at dalhin sa Netherlands noong March 11 ngayong taon ang dating Pangulo para harapin ang reklamong nakahain sa International Criminal Court o ICC laban sa kanya. Ani Senador Bato, napakalinaw sa kanyang alaala ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong nag-usap sila sa Malacanang na hinding-hindi niya o hinding-hindi siya makipagtulungan sa ICC. Sinabi pa niya ni Marcos Jr. noon na wala siyang dapat ikabahala para kay dating Pangulong Duterte. Ang pag-aresto kamakailan kay dating Pangulong Duterte ay alinsunod sa kagustuhan ng ICC bilang tugon sa reklamong may extrajudicial killings umanong nangyayari nang ipatupad ang drug war campaign ng dating Pangulo. Samantala, si Senador Cynthia Villar ay hindi rin sang-ayon sa pagpapadala kay dating Pangulong Digong sa mga banyaga.
Sonshine News Blast.
Pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, maliwanag na panggigipit at panghaharas ayon sa isang political analyst. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Naniniwala ang isang political analyst na mayroong agenda na madaliin at pabilisin ang pagdadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Netherlands para magkaroon agad ng paglilitis ukol sa kampanya nito kontra iligal na droga. Kaugnay dito, inihayag ni Dr. Froilan Calilong na maliwanag na panggigipit at panghaharas ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo nitong Marso 11.
Because the procedural requirement was never realized, it was not at all observed. But in this case, maliwanag na hindi talaga nasunod yung tamang reglamento because I believe that they really have this agenda to railroad the entire process and unmindful of the rights that the president should also be accorded with.
Dagdag pa ni Calilong, palaisipan kung bakit kailangan manghimasok ng isang foreign body o magkaroon ng foreign intrusion kung mayroon namang gumaganang judicial system sa bansa. Kung maalala, makailang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi makikipag-cooperate ang Philippine government sa International Criminal Court o ICC, pero ani Calilong, tila taliwas ito sa mga nangyayari ngayon. Dagdag pa ng political analyst, ang pagkuha at pag-aresto kay Duterte ay nagpapakita na hindi rin naibigay ang karapatan sa isang Filipino citizen, lalo na sa isang dating presidente. Hindi rin daw kinonsidera ang kondisyon at edad ng dating Pangulo.
And I think this is something na hindi talaga katanggap-tanggap sa kultura ng nating mga Pilipino. Kaya maaaring ito rin yung nagbubunsod bakit nagkakaroon nga ng gantong sentimiento yung ating mga kababayan na may galit, may inis, may halong pagkadismaya dito sa nangyayari sa ating bayan ngayon.
Sa gitna naman ng nangyayaring rally ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte sa iba't ibang bahagi ng bansa, ay mataas raw ang posibilidad na maulit ang EDSA People Power Revolution. Ito'y lalo't hindi aniya nakokontrol ngayon ang sentimentong ipinapahayag ng taong bayan sa iligal na pagkaaresto sa dating Pangulo.
It may actually create some sort of a critical mass which could, in effect, catapult into a large-scale conflict later on, as in the case of EDSA Revolution.
Gayunman, ani Calilong, kailangan lang maging maingat sa pagsasagawa ng pagtitipon kung saan dapat panatilihin ang legal bounds. Dahil kasi kapag mauwi ito sa karahasan, maaaring masilip ito ng kasalukuyang pamahalaan at magkaroon ng posibilidad na magdeklara ng martial law bunsod ng lawless violence.
And certainly, this will complicate the matter even more. Kailangan mapanatili pa rin natin yung hinahon at yung rason, no? Yun ang dapat nating pakaisipin dahil for all we know, this may just be the beginnings of another martial law in the making, which we certainly don't want to happen.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, President Katarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mga pulis naman na nakuha ng umiiyak habang inaaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpupunas lang daw ng pawis ayon sa PNP. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Presidente na naman.
Hindi raw luha kundi pawis ang nakitang tumutulo sa mukha ng ilang pulis sa gitna ng ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Villamor Air Base, Pasay City nitong Martes, 11 ng Marso. Ito ang sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo kasunod ng pagkalat ng mga larawan at video na nagpapakita ng pagluha ng mga tauhan ng PNP sa naturang operasyon. Giit ni Fajardo, mainit daw kasi ang panahon noon at dahil sa makapal ang uniforme ng mga miyembro ng Special Action Force, kinakailangan nilang magpunas ng pawis. Sabi pa niya, matindi rin ang tensyon sa pagitan ng mga otoridad at kampo ni dating Pangulong Duterte habang isinasagawa ang pag-aresto. Kaya natural lang na maglabas ng emosyon ang ilan. Sa kuhang video ni retired General Fillmore Escobal, makikita ang isang babaeng SAF member na dalawang beses nagpunas ng mukha, pinaniniwala ang lumuluha bilang pakikisimpatya sa Commander-in-Chief nila noon, si dating Pangulong Duterte.
You can believe whatever you want to believe, sir. We were there. Napaka, sabi ko nga, mataas yung tension doon, ang init, ang daming tao. Imagine niyo, sir, yung mga suot ng mga pulis natin, naka-camouflage, naka-lousy cap, grabe yung pawis. Ako nga, nagpalit pa po ako ng damit. So, kausap ko po yung director ng SAF. Hindi sa, we don't want to discredit po yung nag-post po nun. Ang pagpapawis, ang pagpunas po ng pawis ay they're just making it appear na lumuluha po yung mga pulis natin.
Bukod naman sa isyu ng pagkikisimpatya ng ilang pulis kay dating Pangulong Duterte, iginiit ng PNP na hindi maaaring makisawsaw sa politika ang kanilang hanay alinsunod sa mahigpit nilang patakaran. Bagamat kinikilala ng PNP ang pagkakaiba-iba ng pananaw ng kanilang mga tauhan, mariin nilang ipinagbabawal ang anumang pampublikong pagpapahayag ng hinaing laban sa gobyerno. Sa kabila ng usaping ito, nilinaw rin ng PNP na wala pa silang natatanggap na anumang aplikasyon ng pagbibitiw mula sa kanilang hanay matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Bagamat patuloy nilang iniimbestigahan ang mga social media accounts ng di umano'y nagpapahayag ng diskontento sa PNP, tiniyak nila na wala raw opisyal na nag-resign mula sa kanilang hanay. Sa kabila ng pahayag ng PNP na pawis lamang ang nakita sa mukha ng kanilang mga tauhan, makikita sa lumabas na video na may mga pulis na nagpahid ng kanilang mukha na ayon sa ilang nakakita ay tila luha habang nagaganap ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, bagamat wala pang natatanggap na formal na aplikasyon na pagbibitiw mula sa kanilang hanay, inaalam na ng Anti-Cybercrime Group ang mga social media account na naglabas ng pahayag kaugnay sa insidente. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Tuloy tayo sa ating mga balita. Natagpuang wala ng buhay ang isang Slovak na national sa isang abandonadong chapel sa Zone 3, Sitio Pinaungon, Barangay Balabag, Malay, Aklan. Kinilala ang biktima na si Micaela Mikova at 23 anyos na nakatira sa Henan Lagoon Resort. Batay sa impormasyon ng PNP, March 10, araw ng Lunes, panang maiulat na nawawala si Mikova at natagpuan ito nitong lamang Miyerkules, March 12 ngayong taon. Ayon sa rumespondeng pulis, wala nang suot na pang-ibaba si Mikova. Nagsasagawa na ng agarang investigasyon ang pulisya ng Aklan para matukoy ang dahilan pagkamatay nito at kung sino ang nasa likod ng nasabing krimen.
Sonshine News Blast.
Umabot na ng 2.2 million pesos ang reward money para sa sinumang makadakip o makadadakip ng mga pumaslang sa dalawang pulis sa Bulacan. Ibinahagi ito ni Bulacan Governor Daniel Fernando nitong Martes, March 11 ngayong taon. Matatandaan ng tinutukoy ng mga pulis na kinilalang sina Staff Sergeant Dennis Cudiamat at Gian George de la Cruz ay nasawi noong March 8 sa Bocaue, Bulacan. Nagsasagawa lang ang dalawa ng isang police operation laban sa illegal firearms sa barangay Tambubong nang sila'y pinaslang. Ang isa sa mga suspect ay naaresto, ngunit ang kapatid nito ay nasa isa pang kasama ay nakatakas.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Pinalaya na ng Kuwait ang 6 na American nationals na nasangkot sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga. Ang mga ito ay ayon sa isang American Crisis Management Consultant ay pinalaya matapos na panatili nilang inosente sila sa kaso sa loob ng ilang taon. Mapapansin na kung mapatunayang guilty nga sa illegal na droga ang ilang individual doon ay isa sa ilalim sa matagal na prison sentence o kaya papatawan ng death penalty. Dagdag pa ng consultant, marami pa ang palalayain sa susunod na linggo.
Sports News Blast.
Tinawag na top athlete sa women's class ng 2025 U Sports Swimming Championship sa Toronto, Canada, ang two-time Olympian na Filipino-Canadian na si Kayla Sanchez. Ito ay dahil sa kanyang stint sa University of British Columbia, nakakuha siya ng 7 gold medals at marami pang ibang karangalan. Sa Olympics stint niya, nakakuha si Kayla ng silver at bronze medal. Ang kanyang teammate naman na si Finlay Knox ay tinaguriang top athlete para sa men's class. Samantala, sa magiging 33rd Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand ngayong December, ay maglalaro si Kayla para sa Pilipinas.
Showbiz News Blast.
Malapit nang magbabalik si Sam Concepcion sa television acting. Sa publikong lalo-lalo na sa kanyang fans, dapat anya na abangan nila ito. Inihayag ito ng aktor sa isang panayam sa kanya kasunod ng pagiging active nito sa theater acting. Kung mapapansin, noong nakaraang taon ay nakadalawang theater production si Sam at ito ang Once on This Island at One More Chance. Sa mga nakalipas din ng mga taon ay kasali siya sa iba pang mga theater play.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
The last enemy that shall be destroyed is death. Ang kahuli-huli ang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan.
Sonshine News Blast.
At yan mga kapartner sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong Huwebes ng gabi, March 13, 2025. Maraming salamat sa ating mga kapartners na tumutok sa ating gabing balitaan. Sa ngalan ho ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio, ako ang inyong naging tagapagbalita. Ako si Vergil Parba. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, maraming salamat at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.